Hi! Welcome to Homemade Kitchen with Rose, ang inyong online kusina with your online kusina Ma'am si Rose, na mahilig magbahagi ng mga lutuin at putahe na ating kinalakhan straight from home.
At bago ang lahat, ay isa munang big shout out sa lahat ng mga sumusuporta sa ating online kusina, sa mga nanood at nagsipag-subscribe. Thank you so much, lalo na sa ating first 24 subscriber, dahil sa inyo ay mas lalo kaming ginanahan na gumawa ng mga bago at mas magaganda at mas masasarap pang mga lutuin. At sa mga bago pa lamang sa aming kusina ay sana magustuhan nyo ang aming inihaing mga putahe na makikita sa aming hapagkainan. At kung nais ninyo masubaybayan pa ang mga susunod pa naming mga lutuin ay pindutin nyo lamang ang ating subscribe button at notification bell.
Ayan, so tara, simulan na natin lutuin ang isa sa kinalakihan nating putahe noon na madalas lang lutuin ng ating mga nanay tuwing may okasyon. At ito ay ang Chicken Curry. Pero narito pa ang ibang mga sangkap na ating gagamitin. Sitaw o kahit anong gulay na gusto nyong idagdag, luya, red bell pepper, sibuyas, bawang, patatas na pinrito na natin sa mantika, carrot, siling green, purong gata, curry powder, magic sarap, 2 kutsaritang patis, mantika at syempre, manok na pinrito na natin sa mantika. Ang buong list nitong mga ingredients ay makikita nyo rin sa ating comment section down below. Step 1 ay prito nga muna natin sa mantika ang manok, patatas, at carrots upang hindi tumalata at madurog habang niluluto natin ang putaheng ito. Pagkatapos ay maggisa naman tayo ng bawang, sibuyas hanggang maging brown ito ng kaunti upang lumabas ang aroma nito at maging malasa ang ating lulutuin. At saka natin ilalagay ang luya para matanggal ang lansa ng manok. Haluin ng kaunti at saka ilagay ang pinritong manok at ibuhos na rin ang gata at pakuluan.
Purong gata ang ginamit natin dito para ma-achieve natin yung gusto nating creaminess at sauciness na hindi masyadong masabaw. Pero kung gusto nyo ng masabaw ay maaari kayo maglagay ng pangalawang piga ng niyog bago nyo ilagay ang purong gata. Hindi naman na natin kailangan pakuluan ng matagal ang manok dahil naprito na ito. So after natin pakuluan ng kaunti ang gata ay maaari na natin ilagay ang sitaw dahil medyo matagal lumambot ang sitaw. Optional lamang ito para mas healthy. At kapag kung sa tingin ninyo ay medyo luto na ang sitaw, ay ilagay na ang pinritong carrots at patatas at iba pang mga panimpla tulad ng red bell pepper, siling green, at patis. Tinunaw ko na rin muna sa tubig ang ating curry powder para mabilis matunaw bago ko inilagay, pero maaari nyo itong ilagay ng direkta at saka ilagay na rin ang Magic Sarap at kaunting paminta. Haluin natin ng kaunti lang upang hindi ito madurog at hintaying maluto. Eto na nga't luto na ang ating Pinoy style chicken curry. Tara, kain na ta! Kaya kung nagustuhan ninyo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell upang maging updated sa mga susunod pa nating mga video. Salamat and thank you for watching!